Magandang araw mga kaibigan. Uh, ito no, may post si unofficial Ronald Bato de la Rosa tungkol sa Alyansa Balutan si Pacquiao. Parang humihiling. Ito lang pagkakaintindi ko sa post ha. Parang humihiling si Manny Pacquiao na magpa-endorso sa P D P. Total, sampu man lang daw, di ba? Duterte. Baka pwedeng isama si Manny Pacquiao. <laughs> Ito nga, unofficial Ronald Bato de la Rosa. Hindi pa ba huli ang lahat para mag-alyansa balutan si Pac- Pacman? Sampu lang naman daw ang P D P. Baka pwede daw natin siya isali. Ha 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 ha. Ito, may picture si Manny Pacquiao at saka si Senator Bato de la Rosa. I don't know kung latest ba ito. Eh? <laughs> Kasi sa mga surveys ngayon, medyo alanganin na si Manny Pacquiao. Nandito na siya sa baba eh. Although nakakapasok pa rin sa Magic twelve, kailang alanganin. Ang dami nila sa Magic twelve, nag-aagawan sa number eleven and twelve. So alanganin talaga si Manny Pacquiao. At dahil alanganin siya, ah, ito, humahanap ng paraan para ma- manalo. May, may nabasa akong post ni Mister Rigoberto Tiglao. Post lang niya ito, ha. I'm not sure kung totoo hindi. Sabi ni Mister Rigoberto Tiglao, yung bahay daw ni Manny Pacquiao sa Forbes Park, gustong ibenta. Nung una, two billion. Kailang walang taker. So sabi ni Mister Rigoberto Tiglao, binabaan na ni Pacquiao ng one billion pesos, wala pa ring tumatanggap o wala pa ring bumibili. So ang punto ni Mister Rigoberto Tiglao, parang nauubusan na ng pondo si Manny Pacquiao sa kanyang kampanya. Kasi sa tingin ko ha, gustong-gusto niyang manalo. Okay, kailan ba yon? Kahapon, may nakausap akong kaibigan ko, taga dito sa Manila, ano, taga Manila pala ito. Kailang very close siya kay Senator Pacquiao. Ang tawag niya sa kanya, Tito. Tito Manny. Noong nakaraang eleksyon, twenty twenty-two, ang ikinampanya ng kaibigan kong ito is si kanyang Tito, Tito Pacquiao, Manny Pacquiao. But nabigla ko kahapon habang kumakain kami sa Jollibee, sabi niya, wala na, hindi ko na iboboto si Tito Pacquiao. Nabigla ko.
Wala na. Wala na. Kasi bakit pa siya sumama sa alyansa ni Marcos? So, itong kaibigan kong ito is palagi palang uh, nanonood sa mga hearings sa Senado, sa mga tungkol sa kaganapang politika, at nakikita niya yung grabing nakawan na ninong, ang tawag niya sa akin kasi anak ko sila sa kasal. Grabing nakawan sa gobyerno kayo, nakakadiri, sabi niya. Kaya nabigla ko nung sinabi niya, hindi ko na iboboto si Tito Manny, hindi ko na. Ayoko na, <laughs> sabi niya, bakit siya sumama? So, yun ang nakita kong malaking pagkakamali ni Senator Manny Pacquiao. Bakit sumama siya sa alyansa? At gustong-gusto daw niyang manalo, kaya lang, sa ngayon, alanganin na siya. Oh. Sino pa yung mga nabasa kong post? Si Sass Rogando Sasot, sabi ni Sas, ang prediction niya, matatalo si Manny Pacquiao, ang mananalo si Congressman Rodante Marcoleta. Ito, bagong development. Hmm. Yung Pacma, ano, uh, People's Champ Movement. Ito yung local party ni Manny Pacquiao sa Gensan. May mga tarpaulin na sila, mga local candidates. Nandun na. Nako, sa tarpaulin ng People's Champ Movement, inendorso nila ang tatlong kandidato ng uh, P D P. <laughs> Inendorso nila Senator Bong Go, Senator Bato, and Congressman Rodante Marcoleta. So, <laughs> bakit nila endorso na? Ibig sabihin, ang mga kasamahan ni Manny Pacquiao sa Gensan, excuse me, hindi nila iboboto straight ang alyansa. Kasi nag-endorso ng P D P. So, talagang ano na ito, survival. Gusto ng uh, kampo ni Manny Pacquiao na, ang ito, opinion ko lang ito ha, inendorso nila ang tatlo. Baka in exchange, baka pwede naman, sina Bong Go, Bato, eh, yung mga supporters nila, baka pwede rin i-endorso nila si Manny Pacquiao kasi nga sampu lang eh, Duterte. So ano sa tingin nyo? Payag ba kayo na Duterte plus ang isa doon Manny Pacquiao? Kasi si V P Sara nag-endorso na ng dalawa eh. So ako, kung sino yung in-endorso ni V P Sara, doon na lang ako.
Uh, Imee and Villar, doon ako. Pacquiao, ah, never. Eh, hindi ko talaga iboboto si Manny Pacquiao. Uh, saludo ako, napakataas ang paghanga, pagrespeto ko kay Manny Pacquiao bilang boxer. Walang makakaagaw sa karangalan niya bilang the only the only eight-time division champion in the world. Napaka uh, napakaswerte natin na meron tayong Manny Pacquiao na nagdala ng karangalan sa larangan ng boxing. But iba naman sa politika. Hindi siya talaga pwede sa Senado. Ano bang naipasa niyang batas? Wala akong matandaan ng naipasa niyang batas. Saan ang gagawin niya sa Senado? Silang dalawa ni Lito Lapid. But believe din ako kay Lito Lapid, oh, pumapasok sa Magic twelve. <laughs> Panalo pa rin. Uh, kailang, as far as Manny Pacquiao is concerned, wala na. Political survival. So, bahala na kayo kung kung totoo ito na nagmamakaawa si Pacquiao na magpa-endorso rin siya sa P D P, eh, nasa taong bayan na yan. Kailang, uh, sa tingin ko, wala na. Uh, the end of Pacquiao's political career. Pag natalo siya ngayong panito, wala na. Pwede, baka pwede siya sa Gensan o sa Sarangani, doon na lang siya sa local. So, good luck, uh, pambansang kamao, Mister Manny Pacquiao.